Nagpapasalamat po tayo siyempre sa ating uh, sa N H A at di po tayo nakakalimutan dito sa ating uh, lungsod. Tuwing uh, meron tayong uh, problema, may uh, kalamidad po tayo, at uh, bumababa po sila. Okay, um, uh, para tulungan po tayo at uh, aprubahan itong uh, pondo na ten thousand para sa uh, eighty-one na uh, families po natin.
Noong ano po, November two thousand twenty-two, ah, natutulog po kami ng madaling araw.
John Austin, sunod na natin. John Austin.
Tapos po nagising kami na maingay sa labas. Akala lang po namin may away.
Upo ka dyan.
Kaya po ano, pagtingin po sa bintana, yun po pala may sunog na. Nagmamadali po kami kasi malapit na sa amin yung sunog. Ang nadala lang po namin bag. Wala po kaming tsinelas, wala po kaming ano, nagdali-dali po kami tumakbo kasi nagpuputukan na yung kuryente. Ah, kasi nasira po yung kisame namin, ang bubong namin po nawala. Kaya pag dadagdag po namin, saka po yung ano, mga bulok din po. Ah, nagpapasalamat po kami kasi kahit papaano malaking tulong na rin po ito sa mga katulad namin na ano, kulang po sa mga material kasi mahal na po yung mga material ng bahay. Kaya nagpapasalamat po talaga kami sa N H A, sa mga bumubuo po nito.